Good morning. Good morning. Hi, Day. Good morning. Oh, What time now, Day? Ang aga mo naman nagising. Alas pa nga. Alak suwi bila. Pero gabi eh, pagkadaw, alas dusgap eh, nga ulit pa may matapap eh, nga ulit pa may pagsala. Wow. Ay, mo ambak na sa swimming pool, Day. Nice, Jeanette, oh. Inita, Ang mama ni Jeanette, nandun, iyang mga pamilya, nandun sa, kab nandun sa baba. Salamat, Dai, sa pag... Ano, welcome. <laughs> oh my God. Pwede ta diri. Nindot diri, Dai, kay naamoy. Bijuki na, po taon ja. O, di may Mayroon kaming, ano, flowers each. Ayan, si Jeanette. Ako walang mukha. Gusto pa ko matulog. Takot ako sa taba. Si mami ni mo, mahaw ka sa lambay o shrimps. Mutako <laughs> sa ako. Hanggat tapayat ako mag-ano na ako. Sunscreen na. Saglit. Kini ka, Aiden.